Kung po sa ating lahat guys, tingnan na po, bumaha na po sa likod ng aming bahay. Ayun yung aking asawa nag-aalis ng ng agusan ng tubig. Gawa ng sobrang mataas na po ang tubig guys. Oh. Hanggang doon na yung tubig oh. Ang lakas ng ano, agos ng tubig papunta roon sa agbang. Hindi po malakas ng tubig guys. Kailangan magkanal doon kasi pag hindi, babahain kami sa loob ng aming bahay. Mag-ingat po tayong lahat at may bagyo pong parating. Ayan po guys, oh. Ang dami na pong malak, dami na pong tubig. Ayan, ang mga manok. Ayun, mahangin. Ayun guys, malakas na po yung hangin. Gusto po ang aming bahay ay masisira. Huwag naman po sanang lumakas yung hangin. Ayun, natumba na po yung puno ng saging. At saka yung mga tanim naming balinghoy guys, nangatumba na siya oh, dapang-dapa na. Tama na hangin at ulan at nakakatakot po. Ayan yung tubig. Ayan guys, yung hangin. Tigil ka na hangin, nakakatakot po. Baka yung aming bahay ay mailipad.